Ito ang pusa na. Gala na pusa. Tingnan mo mga mukha ng mga pusa. Oh. Oh. May ano din sa likod, oh, patingin-tingin, oh. Oh. Kunwari lang, kunwari. Ay. Tingnan mo si Max. Oh, may pusa dyan na nagkukunwari eh. Oh. Kunwari lang yan. Ano ang ginagawa mo dyan? Lit! Pasok na dito, dali! Hindi yan takot sa labas kasi dyan yan siya sa kalsada dati. <laughs> Gala kasi na pusa to eh, gala. Buti pa, tingnan mo yung isa. Oh. <laughs>
Iya, ba? Kita na sa dala, oh.
Ayun, kulit. May tinitignan ka dyan na pagkain.
Yung dala ng babae, yung naka-styro.
Wow, kawawa naman. Wala merienda si Kulit ah. Wala merienda? Ha? Ay, tingnan mo. <laughs> Nangangagat ng paa. <laughs> Ano sama ka? Ano ka? Nang langgam? <laughs> Nangagat niya yung paa ni Tikol. <laughs> Ito kay... Doon ka, doon ka, dali. Doon, labas. No, wala. <laughs> Takot sa tao. <laughs> Takot sa tao to eh. Ang dali na, labas. Nalingaw siya sa mga langaw. O, si Tikulo, si Tikulo. Tatak, ano na? Hmm? Parang gusto kong sumunod kay Kulit ah. Kaso wag na nga lang kay baka mamaya eh.
Oh, may dumaan na takbo.
Wag na nga lang baka mamaya. Uy, ibon oh, ibon din mo. <laughs> Nakita. Si Kulit oh. Pag hinuli ni Kulit yan ah.
Yun pala tinakbo niya.
Parang gusto ko doon ah.
Oo. Talon.
Mga itsura oh. Doon ka, doon, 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 doon.
Talon ni Tikol.
Ikaw, doon ka. Nakakita ka ng ano ba, may bigla kang tumakbo kay yung ibon oh. Lipad-lipad kita niya. Yun <laughs> ay si...
Yan o, tatalon na yung bigla eh.
Oo nga eh, ito nga makulit to eh.
Tinitignan niya yung anino ng <laughs> ibon. Nasaan na si Kulit? Nawala na dyan. Ay, nasa tricycle siguro yun. Nasaan na si Kulit? Tawagin mo. Oh. Tawagin mo si Kulit. <laughs> Tawagin mo. <laughs> Tawagin mo si Kulit. <laughs> Uy. Tawagin mo. Tawagin mo si Kulit. <laughs> Naman dahil luoy kay ngiring tiya, ganun ganon talaga siya. <laughs> Hinarangan mo kasi. <laughs> Tinignan niya pala yung ibon. Ganun ganon siya sa likod mo. <laughs> Kawawa naman yan. Ha? Habulin ni Max yun. Ibon? Huli ni Max yun. Magaling yan si Max. Magaling yan gumala. Yan eh. Tawagin. <laughs> Dali na, Milky White. Dali na.
Hindi, ano yan. Baka siguro palo yan.
Dali na, dali.
Kaya takot.
Ah, duwag na iring. Yan eh. Dali na, Milky White. Oo, ba, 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 may mutalon na. <laughs> Kulit. Ay. Dito na, dito. Saka na po siya. Oh. Ngayon, yung talunan yung mga lagayan kanina. Tingnan mo ginagawa. Takot ka, takot ah.